Unang-una po talagang nakatulong si Senator Bong Go. Sobrang laki po nung binibigay niya. Halos yung bill namin, sinasagot niya po. Siya lang po yung senator na nagbibigay ng ganong kalaki. Then, may balance po kami, hindi ko malabas yung asawa ko po. Nagbigay po siya ulit. Hindi po siya nagdadalawang isip na magbigay. Siguro po kung walang Senator Bong Go, siguro ang sakit na ng ulo ko kakahanap kung paano ilalabas yung asawa ko, kung paano yung gamutan niya. Ako po si Jasmine Tallon, 29 years old po, taga Santa Rosa, Laguna. Dati po akong housewife lang, pero ngayon dahil nagkasakit yung husband ko, si Almico Dizon, kailangan ko po magtrabaho. 2018 po siya nung na-detect po siyang may chronic kidney disease, stage 5 na po. Then naoperahan na po siya noon dahil meron po siyang bukol sa left kidney niya at nakita po is cancer po yun. Yun po yung nakasira sa kidney niya, kaya po kailangan na niya po mag-dialysis. Kasi po hindi na po nagpa-function yung kidney niya, tumataas na po yung creatinine niya. Kaya ang tanging paraan na lang po para mabuhay po siya is dialysis. Bali may dalawa po kaming anak, isang 6 years old and 4 years old po. Noong una, sariling sikap, ganyan, lapit utang para makapambayad sa bills po. Kaso nga lang po, nung kailangan na po siyang i-kidney transplant, medyo malaki-laki na po yung kailangan namin. Natuto po akong lumapit sa mga government. Dati hindi ko po yan alam. Yung asawa ko, first time din po nagkasakit. Bali, lumapit po ako sa Malasakit, Senator Bong Go. Talagang tiyagaan, pumila, nagpasa ng requirements. Ang dami ko pong senator na nilapitan. Siya lang po talaga yung nagbibigay ng gano'n. Tsaka anytime pwede ka lumapit, kahit paulit-ulit, ganyan. Hindi na niya inaano yung rules na, uy, kakalapit mo lang, bakit humihingi ka na naman? Message ko lang po kay Senator Bong Go, kung napapanood niyo po ito, sobrang thank you po. Hindi lang sa akin, pati yung buong family ko po nagti-thank you sa inyo, sa pagmamahal niyo po, sa aming mahihirap. Hindi niyo man kami kilala or hindi pa man kita personal na nakikita, sobrang thankful na po ako. Buhay ng asawa ko po yung nakataya dito, yung binigay niyong tulong, sobrang laki po yun, yung pagmamalasakit niyo po, yung pagmamahal niyo po. Tsaka ramdam na ramdam po namin na totoo yung pagmamahal niyo. Gusto ko lang po humaba pa po yung buhay niyo para po marami pa po kayong matulungan kasi sobrang hirap po talaga ng pinagdadaanan namin. Makakaasa po kayo na kapag kami naman po yung kailangan nyo, susuportahan po namin kayo sa lahat ng inyong mga gagawin dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Isa lang po ang buhay na binigay sa atin. Pangalagaan po natin ang kalusugan at buhay na binigay po sa atin ng ating Panginoon. Pasalamat tayo sa ating Panginoon po sa buhay na binigay niya sa atin. Magtulungan po tayo.